Ilang taon pa ba ang natitira sa atin sa edad natin? Madalas nating itanong sa sarili yan. Naramdaman mo na ba na parang may nagbago sa katawan mo, hindi na tulad ng dati bawat araw? Ginagamit natin ang ating mga katawan at habang tumatanda tayo, natural lang na bumagal ito. Pero ang masakit na katotohanan ay, marami sa atin ang hindi nakakapansin sa mga babala ng katawan natin hanggang sa huli na ang lahat para tayong isang lumang kotse na unti-unting nawawala ng porma. Pero ayaw nating tanggapin na may problema ang katawan mo, mga minamahal, ay may sariling lengguwahe at madalas bumubulong ito sa atin ng mga babala bago pa man tayo magkasakit ng malubha. Ang lihim para sa mas matagal at mas masarap na buhay ay ang pakikinig sa mga bulong na ito. Hindi natin kailangang hintayin na malubha na bago tayo umaksyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 nakakagulat na senyales na bumabagal na ang katawan mo. At ang pinakamahalaga, kung ano ang ibig sabihin ng mga ito para sa iyong kalusugan at paano ka makakakilos. Ang mga senyales na ito ay hindi lang simpleng bahagi ng pagtanda, kundi mga mensahe mula sa iyong sariling katawan na humihingi ng atensyon. Manatili hanggang sa dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat sa inyo. Ngayon, simulan na natin ang paglalakbay na ito patungo sa mas malalim na pag-unawa sa ating mga katawan. Ang unang babalang senyales na madalas nating balewalain ay ang matinding pagkapagod o kakulangan sa enerhiya. Hindi lang simpleng pagod pagkatapos ng gawain, ito yung pagod na kahit anong pahinga mo, pagod ka pa rin, para kang lagi kasing hila-hila. Naalala ko nga ang kapitbahay naming si Aling Nena dati. Masigla pa siyang naglalakad sa umaga pero nitong huli, lagi na lang siyang nakaupo, hindi na raw niya kaya maglakad ng matagal. Ano ang ibig sabihin nito? Kapag matindi ang pagkapagod, senyales yan na maaaring bumabagal na ang metabolismo ng katawan mo. Ibig sabihin, hindi na masyadong epektibo ang katawan mo sa pag-convert ng pagkain sa enerhiya. Maaari din itong mangahulugan na may kakulangan ka sa mahahalagang bitamina at mineral tulad ng vitamin B12 o iron na mahalaga para sa enerhiya. Bukod pa rito, maaaring may epekto din ang mahinang tulog o kahit ang stress sa pagkapagod na ito. Hindi rin natin dapat kalimutan na kung minsan ito ay babala ng mas malalaking isyu tulad ng thyroid problems o kahit diabetes na unti-unting lumalala. Ang mahinang sirkulasyon ng dugo ay maaari ring maging sanhi dahil hindi sapat ang oxygen na nakakarating sa iyong mga kalamnan at utak. Ano ang gagawin una? Magpatingin sa doktor para ma-check ang iyong blood work. Mahalaga ito para malaman kung may kakulangan ka sa nutrisyon o may ibang kondisyon na kailangan ng medikal na atensyon. Pangalawa, tingnan ang iyong pagkain ay kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay, prutas, at lean protein.
Halimbawa, mas mainam na kumain ng isang mangkok ng oats at prutas sa umaga kaysa sa pandesal at kape lamang. Siguraduhin ding nakakakuha ka ng sapat na tulog, mga 7 hanggang 8 oras bawat gabi. Maganda ring subukan ang light exercise, tulad ng paglalakad ng 30 minuto bawat araw. Kahit unti-unti lang, malaking tulong ito para sa iyong sirkulasyon at enerhiya. Isipin mo, parang nagbibigay ka lang ng bagong gasolina sa isang lumang makina. Dumako naman tayo sa ikalawang senyales, ang hindi maipaliwanag na pagbabago sa timbang. Naranasan mo na ba na kahit hindi ka naman nagbago ng diet, bigla kang nagkakaroon ng taba sa tiyan, o kaya naman bigla kang namayat ng walang dahilan? Ito ang ikalawang senyales na dapat nating pagtuunan ng pansin. Naalala ko si Mang Tonyo, mahilig siyang kumain ng kanin at ulam na puro gulay. Pero napansin namin na unti-unti siyang lumalaki ang tiyan, kahit pa naglalakad siya sa umaga. Sa kabilang banda, si Aling Lita naman, kahit anong kain niya, parang lalo siyang namamatanda, nagiging butot balat. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pagtaas ng timbang, lalo na sa bandang tiyan, ay madalas na senyales ng bumababang metabolismo at pagkawala ng mass ng kalamnan, na tinatawag na sarcopenia. Habang tumatanda tayo, natural na nababawasan ang ating muscles at napapalitan ito ng taba. Ang taba sa tiyan o visceral fat ay partikular na mapanganib dahil nakapalibot ito sa iyong mga organo at nagdudulot ng inflammation na maaaring magdulot ng sakit sa puso at diabetes. Sa kabilang banda, ang hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang ay maaari namang senyales ng malnutrisyon, problema sa pagtunaw ng pagkain o mas malubhang sakit tulad ng cancer. Maaari ding dahil ito sa pagkawala ng gana kumain o hirap sa pagnguya at paglunok. Ang hindi inaasahang pagbabago ng timbang ay nagpapahiwatig na hindi nabalanse ang sistema ng iyong katawan. Maaari ring may kinalaman ito sa hormones na nagbabago habang tumatanda. Ano ang gagawin kung napapansin mo ang malaking pagbabago sa iyong timbang? Kumonsulta agad sa doktor para sa pagtaas ng timbang. Mahalaga ang regular na ehersisyo na nagpapalakas ng kalamnan tulad ng pagbubuhat ng light weights o paggawa ng body weight exercises. Hindi mo kailangan ng gym, pwede kang gumamit ng mga bote ng tubig o lata ng pagkain bilang weights. Mahalaga din ang pagkain ng sapat na protina para makatulong sa pagbuo ng kalamnan. Halimbawa, kumain ng isda, manok, itlog o beans para naman sa pagbaba ng timbang. Mahalaga ang pagkain ng masustansya at calorie-dense na pagkain. Siguraduhin din na sapat ang iyong pag-inom ng tubig. Ang pagbabantay sa iyong timbang ay isang simpleng paraan para malaman kung ano ang nangyayari sa iyong katawan.
Ang ikatlong senyales na dapat nating bigyan ng pansin ay ang pananakit ng kasukasuan at paninigas. Masakit na bang igalaw ang tuhod, balakang, o balikat mo? Hindi lang ito simpleng kirot, ito yung sakit na naglilimita sa iyong paggalaw at nagpapahirap sa pang-araw-araw na gawain. Narinig mo na ba ang mga lola at lolo natin na nagsasabi na sumasakit ang kasukasuan pag magbabago ang panahon? May katotohanan yan. Ngunit kung ang sakit ay palaging nandyan at lalong lumalala, dapat na itong bigyan ng pansin. Si Nanay Pasing. Dati ay masigla siyang naghahalaman pero nitong huli, nahihirapan na siyang yumuko at umupo. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pananakit ng kasukasuan ay madalas na senyales ng osteoarthritis, kung saan unti-unting naglalaho ang cartilage na nagsisilbing unan sa pagitan ng mga buto. Ito ay nagiging sanhi ng direktang pagdikit ng buto sa buto na nagdudulot ng sakit, paninigas, at pamamaga. Maaari ring senyales ito ng inflammation sa buong katawan. Bukod pa rito, ang paninigas ay maaaring dahil sa kakulangan sa paggalaw na nagpapahina sa mga kalamnan at nagpapababa ng flexibility. Habang tumatanda, mas bumababa ang produksyon ng synovial fluid, ang natural na lubricant ng ating kasukasuan, na nagiging sanhi ng pagkaskas at paninigas. Maaari ring may kinalaman ito sa old injuries na hindi lubos na gumaling. Ano ang gagawin? Mahalaga ang regular at banayad na ehersisyo tulad ng paglalakad, paglangoy o tai chi. Ang mga ehersisyong ito ay nakakatulong upang mapanatiling malakas ang mga kalamnan sa paligid ng kasukasuan at mapanatili ang flexibility. Subukan din ang yoga o stretching exercises. Siguraduhin lang na dahan-dahan ang paggawa nito at pakinggan ang iyong katawan. Maaari ding makatulong ang pagkain ng mga pagkaing anti-inflammatory tulad ng isda na may omega-3 fatty acids tulad ng salmon at sardinas, gulay na madilim na berde at prutas. Ang pagpapanatili ng tamang timbang ay napakahalaga din dahil ang labis na timbang ay naglalagay ng dagdag na pressure sa iyong mga kasukasuan. Kung ang sakit ay matindi na, magpatingin sa doktor para sa tamang diagnosis at plano ng paggamot. Huwag balewalain ang sakit ng kasukasuan dahil maaari itong magdulot ng mas matinding limitasyon sa iyong buhay. Ang mga kasukasuan mo ay iyong mga makina. Kailangan mong alagaan ang mga ito. Ito ay simula pa lang, manatili at tuklasin pa natin ang iba pang mahahalagang senyales na ito. Ngayon na natalakay na natin ang pagkapagod, pagbabago sa timbang, at pananakit ng kasukasuan, dumako naman tayo sa ikaapat na senyales na madalas ding nakakalimutan nating bigyan ng pansin, ang pagkakaroon ng memory lapses o hirap sa pag-concentrate. Naranasan mo na ba na bigla mong nakalimutan ang pangalan ng isang kakilala o kung saan mo nilagay ang salamin mo kahit kakagamit mo lang, o kaya nahihirapan ka nang tumutok sa isang usapan o gawain ng matagal? Madalas nating tawagin itong senior moments, at kahit natural itong bahagi ng pagtanda, kung madalas na at nakakaapekto na sa iyong pang-araw-araw na buhay, dapat itong suriin. Naalala ko ang lolo ko, Dati ay ang talino niya magkwento. Detalyado, pero nitong huli, madalas na siyang ulit-ulitin ang mga kwento at minsan ay nalilimutan niya ang mga importanteng detalye. Ano ang ibig sabihin nito? Ang paghina ng memorya at concentration ay maaaring senyales ng pagbagal ng brain function. Habang tumatanda, natural na bumababa ang bilang at connectivity ng mga brain cells ay maaari ding bumaba ang daloy ng dugo sa utak na nagdudulot ng kakulangan sa oxygen at nutrients na mahalaga para sa brain health kung minsan. Ito ay babala din ng mas seryosong kondisyon tulad ng mild cognitive impairment o early signs of dementia. Ang kakulangan sa tulog, stress, at malnutrisyon ay malaking factor din dito. Ang mga gamot na iniinom natin ay maaari ding magkaroon ng epekto sa ating memorya. Mahalaga ring tandaan na ang utak ay parang kalamnan. Kung hindi mo ito ginagamit, manghihina ito. Ang paghina ng memorya ay hindi lang tungkol sa pagkalimot. Ito ay tungkol sa kakayahan ng utak na magproseso ng impormasyon, magplano at gumawa ng desisyon. Ano ang gagawin? Mahalaga ang brain exercises tulad ng pagbabasa, paglutas ng crossword puzzles o sudoku, o pag-aaral ng bagong kasanayan tulad ng pagtugtog ng instrumento o pag-aaral ng bagong wika. Ang pagpapanatili ng isang aktibo at sosyal na buhay ay malaking tulong din. Kumain ng mga pagkaing brain healthy tulad ng fatty fish, sardinas, mackerel, mani, buto, at madilim na gulay at prutas. Siguraduhin ding nakakakuha ka ng sapat na tulog at pamahalaan ang stress. Ang regular na physical activity tulad ng paglalakad ay nakakatulong din sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa utak. Kung nararamdaman mo na malaki na ang epekto nito sa iyong pang-araw-araw na buhay, magpatingin sa doktor para sa tamang assessment. Huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong. Ang pagiging matalas ang isip ay isa sa pinakamahalagang kayamanan natin. Ikalima naman ang mga isyu sa pagdumi, tulad ng constipation o bloating. Madalas ka bang nahihirapan dumumi? O laging ka ba hindi lang ito nakakairita, kundi senyales din na hindi na gumagana ng maayos ang iyong digestive system? Naalala ko si Lola Basyon. Araw-araw siyang may problema sa pagdumi, laging nagrereklamo ng tiyan, at minsan ay napapansin naming namamaga ang kanyang tiyan. Akala niya ay normal lang ito sa edad, pero hindi pala. Ano ang ibig sabihin nito habang tumatanda tayo? Bumabagal ang paggalaw ng pagkain sa digestive tract na nagiging sanhi ng constipation. Nababawasan din ang produksyon ng stomach acid at digestive enzymes na nagpapahirap sa pagtunaw ng pagkain at pag-absorb ng nutrients. Maaari din itong senyales ng hindi balanseng gut microbiome, na kung saan mas marami ang bad bacteria kaysa sa good bacteria. Ang bloating naman ay maaaring sanhi ng pagkakadami ng gas sa tiyan na resulta ng hindi natunaw na pagkain o imbalances sa gut bacteria.
Ang mga isyung ito ay maaaring magdulot ng kakulangan sa nutrients dahil hindi mo na epektibong naa-absorb ang mga sustansya mula sa iyong kinakain. Kahit pa kumakain ka ng masustansya, maaari din itong maging dahilan ng kawalan ng enerhiya at masamang pakiramdam sa pangkalahatan. Ano ang gagawin? Ang pinakamadaling paraan para matulungan ang iyong digestive system ay ang pag-inom ng sapat na tubig, mga 8 baso sa isang araw o higit pa. Depende sa iyong aktibidad, kumain ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng gulay, prutas, whole grains tulad ng brown rice at oats, at legumes tulad ng munggo at mani. Makakatulong din ang probiotics na makikita sa fermented foods tulad ng yogurt o kimchi. Maaari ka ring uminom ng probiotic supplements, pero mas maganda kung kukunin mo ito mula sa natural na pagkain. Ang regular na ehersisyo ay nakakatulong din sa paggalaw ng bituka. Subukan mong maglakad pagkatapos kumain, kahit 10 minuto lang. Kung ang problema ay nagpapatuloy, kumonsulta sa doktor dahil maaaring may mas malalim na dahilan ito na kailangan ng medical na atensyon. Ang isang malusog na digestive system ay ang pundasyon ng isang malusog na katawan. Ang ika-6 na senyales ay ang mabagal na paghilom ng sugat o pagbabago sa balat. Napansin mo na ba na ang isang maliit na galos na dati ay gumagaling agad ay matagal nang gumaling o kaya naman ang iyong balat ay nagiging napakatuyo at madali nang magkabukol? Ito ang ika-6 na senyales na ang katawan mo ay bumabagal. Naalala ko si Kuya Pedro. Isang beses ay nagkaroon siya ng maliit na sugat sa braso, pero umabot ng halos isang buwan bago ito tuluyang gumaling. Samantalang dati ay isang linggo lang ay ayos na. Ano ang ibig sabihin nito habang tumatanda? Bumababa ang kakayahan ng ating katawan na mag-regenerate ng cells o ibig sabihin, mas matagal bago makabuo ng bagong balat o tissues para hilumin ang sugat. Bumubuti rin ang sirkulasyon ng dugo na nagiging sanhi ng mas kaunting oxygen at nutrients na nakakarating sa balat, na mahalaga para sa paghilom. Nababawasan din ang produksyon ng collagen at elastin, ang mga protina na nagpapanatili ng elasticity at firmness ng balat, kaya nagiging mas manipis, mas tuyo, at mas madali itong masaktan. Ang pagkabukol ng madali ay maaari ding senyales ng mas mahinang capillary walls o kakulangan sa vitamin C at K. Ang mga pagbabago sa balat ay hindi lamang tungkol sa hitsura. Ito ay nagpapakita ng pangkalahatang kalusugan ng iyong cellular regeneration at immune system. Kung mas matagal gumaling ang sugat, nangangahulugan itong mas mahina ang iyong panlaban sa impeksyon. Ano ang gagawin? Mahalaga ang balanse at masustansiyang dieta na mayaman sa bitamina at mineral. Lalo na ang vitamin C para sa collagen production, zinc para sa wound healing, at vitamin A, kumain ng prutas tulad ng papaya, dalandan, at gulay tulad ng kamote at carrots. Ingatan ang iyong balat mula sa direktang sikat ng araw sa pamamagitan ng pagsusuot ng proteksyon o paggamit ng sunscreen.
Gumamit din ng moisturizing lotions para mapanatiling hydrated ang iyong balat kung may mga sugat. Linisin ito ng maayos at lagyan ng benda para maiwasan ang impeksyon. Kung ang mga sugat ay hindi pa rin gumagaling o may senyales ng impeksyon, magpatingin agad sa doktor. Ang balat mo ay ang unang linya ng depensa ng iyong katawan. Alagaan mo ito ng husto. Ito pa lamang ang ilan sa mga senyales. Mayroon pa tayong huling senyales na tatalakayin na napakahalaga para sa iyong kaligtasan. At ngayon, dumating na tayo sa huling, ngunit napakahalagang senyales na dapat nating bigyan ng pansin, ang madalas na pagkahulog o problema sa balanse. Naranasan mo na ba na bigla kang matumba kahit wala namang nakaharang o kaya nahihirapan kang tumayo mula sa upuan o medyo paika-ika ang lakad? Ang madalas na pagkahulog ay isang seryosong babala na hindi lang basta bahagi ng pagtanda. Naalala ko ang lola ng kaibigan ko. Dati ay malakas pa siyang maglakad pero nitong huli, madalas na siyang matumba na naging dahilan ng pagkaka-fracture ng kanyang balakang. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pagkawala ng balanse at madalas na pagkahulog ay senyales ng paghina ng mga kalamnan sa binti at core na mahalaga para sa stability. Maaari din itong sanhi ng reduced proprioception, ang kakayahan ng iyong utak na malaman kung nasaan ang iyong katawan sa espasyo. Kahit nakapikit ka, ang problema sa paningin tulad ng glaucoma o katarata ay maaaring maging sanhi din. Ang inner ear issues na responsable sa balanse ay maaari ding maapektuhan habang tumatanda. Kung minsan, ang mga gamot na iniinom mo o kahit ang kakulangan sa vitamin D ay maaaring maging sanhi. Ang pagkahulog ay hindi lang nagdudulot ng pisikal na pinsala tulad ng bali, kundi nagdudulot din ng takot at pagkawala ng kumpiyansa na maaaring maglimita sa iyong paggalaw at pagiging aktibo. Ito ay nagpapahiwatig na ang iyong nervous system at musculoskeletal system ay hindi na nagtutulungan ng maayos. Ano ang gagawin? Mahalaga ang mga ehersisyo na nagpapabuti ng balanse at lakas ng kalamnan. Halimbawa, ang paglalakad ng dahan-dahan, pagtayo sa isang paa habang may hawak sa pader o silya para sa seguridad, o Tai Chi. Ang Tai Chi ay napakabisa para sa balanse at flexibility. Mahalaga din na magkaroon ng malinaw na paningin, magpa-check up sa mata regularly. Ayusin ang kapaligiran sa bahay para maiwasan ang pagkadulas, siguraduhin na walang nakakalat na kable. Gumamit ng non-slip mats sa banyo at maglagay ng sapat na ilaw. Magsuot ng sapatos na sumusuporta at hindi madulas. Kung nakakaranas ka na ng madalas na pagkahulog, kumonsulta agad sa doktor para matukoy ang dahilan at mabigyan ng kaukulang intervention. Tulad ng physical therapy, ang pagpapanatili ng iyong balanse ay susi sa iyong kalayaan at seguridad.
Ayan ang 7 senyales na dapat nating bigyang pansin. Tinalakay natin ang matinding pagkapagod na parang laging hila-hila kahit nagpapahinga. Ang hindi maipaliwanag na pagbabago sa timbang na nagpapahiwatig ng pagbagal ng metabolismo o malnutrisyon. At ang pananakit ng kasukasuan na naglilimita sa ating mga galaw. Pinag-usapan din natin ang pagkakaroon ng memory lapses at hirap sa pag-concentrate na nagpapakita ng paghina ng brain function. Ang mga issue sa pagdumi tulad ng constipation na senyales ng digestive problems. Ang mabagal na paghilom ng sugat at pagbabago sa balat na nagpapahiwatig ng mas mahinang cellular regeneration. At ang madalas na pagkahulog o problema sa balanse na malinaw na babala para sa iyong kaligtasan. Mga minamahal, tandaan ninyo, ang pagtanda ay isang biyaya, hindi isang sumpa. Hindi natin kailangang tanggapin na normal lang ang lahat ng ito. Ang bawat senyales na tinalakay natin ay isang mensahe mula sa iyong katawan na nagsasabing, bigyan mo ako ng atensyon, may magagawa ka pa. Huwag nating baliwalain ang mga babalang ito. Ang maliliit na pagbabago sa iyong pamumuhay ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan. Isipin mo, ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon para sa iyong kalusugan ay isang pamumuhunan sa mga tao na darating. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagmamahal sa sarili at sa mga taong nagmamahal sa iyo. At ito ang sorpresa ko para sa inyo, ang pinakamalaking babala na dapat nating bantayan ay hindi ang mga pisikal na senyales na ito, kundi ang ating isipan. Kung patuloy nating sasabihin sa ating sarili na matanda na ako, normal lang ito, dun tayo tunay na bumabagal. Ang mentalidad na yon ang pinakamalaking kaaway ng ating pagtanda. Ang bawat pisikal na senyales ay may solusyon. May paraan para mapabuti. Ang tunay na limitasyon ay nasa ating isipan. Mayroon kang kakayahang gumawa ng pagbabago. Anumang edad ka pa, ang iyong katawan ay isang himala at ito ay idinisenyo upang gumaling at umayon. Ang kailangan lang ay ang iyong pagpayag na makinig at umaksyon. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. May alinman ba sa mga senyales na ito ang inyong nararanasan? Ano ang mga ginagawa ninyo para manatiling malusog at masigla? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba dahil ang inyong karanasan ay makakatulong din sa iba. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at marami kayong natutunan, pakilike naman po at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at mahabang buhay. Tandaan mga kaibigan, ang buhay ay isang regalo at bawat taon ay isang pagkakataon upang mamuhay ng buo, buhayin ang inyong pinakamahusay na buhay sa bawat edad. Hanggang sa muli.